Muli ko na naman po itong binalikan para malaman kung may magparamdam na naman at magpakita sa akin. Samahan niyo ako. Dito kasi, nung unang nag-explore ako, may narinig akong umiiyak sa lugar na to. Kaya ngayon, ah, tuklasin ko kung meron pa akong maririnig at mag-, may makikita dito. Ayan, naglagay ako ng ghost ball. Naglagay ako ng ghost ball para malaman natin kung may espiritu ulit dito. Yan. Active siya. Nagparamdam, paramdam pa rin. Tinatanong ko siya kung siya espiritu. Yan, active siyang sumasagot. Sa ghost ball na yan, pinaiilaw niya.